Ang Gallano ay isa sa barangay ng Aringay sa lalawigan ng La Union. Ayon sa 2020 census, ito ay may 1,232 or 2.45% ng populasyon ng barangay ng Aringay. Ito ay makikita sa kabundukan ng Aringay La Union na may taas na 173.6 meters or 569.5 feet above sea level. Hindi mo na kailangan pumunta ng Banaue para makita ang rice terraces mga par. Dahil sa video na ito, dadayuhin natin ang Barangay Gallano para makita ang Gallano Rice Terraces na hinahalintulad sa Banaue Rice Terraces. Mamamangha ka sa Sea of Cloud ng Aringay at ibabahagi ko din sa inyo ang mga nadaanan natin bago makarating sa rice terraces nito. Kaya wag na natin patagalin to. Let's go!
Isang na namang magandang umaga sa inyo lahat mga par. So andito na naman po ako ulit sa panibagong vlog at panibagong rides natin sa araw na to. So ngayon pupunta na naman tayo sa bayan ng Aringay. Yes, tama po kayo doon. Ang Aringay. Doon tayo pupunta dahil may isang vlog natin na naudlot dati na hindi tayo nakapunta sa Gallano Rice Terraces. Ngayon, pupuntahan natin at dadaan tayo ng Aringay at Caba, La Union para puntahan itong Gallano Rice Terraces. So mayroon tayong 48 kilometers equivalent to 1 hour and 9 minutes. Tapos mayroon tayong dalawang ruta na pwedeng daanan. Pwede dito sa isa pero medyo off-road yung dadaan natin. So dadaan tayo ng National Road, tapos kakanan tayo sa may Caba. Tapos dire-diretso na tayo. Dadaanan natin yung mga kabundukan dyan sa Aringay. Alright. So tara mga par, umpisa na natin ang video. Let's go!
Alright, so time check tayo, 6:16. So hindi na natin kailangan na mag-vest dahil alas 6 na dyan, papunta dyan sa La Union. So checkpoint na lang ang madadaan natin ngayong araw na to. So ito, ginagawa na naman yung daan kahit maayos. So maganda ang panahon ngayong araw na to. Hindi masyadong maulan. Sana maganda rin yung view na makikita natin dyan sa Gallano. Ay, pahirapan tumawid. Okay, so bayan ng Santo Tomas, nandito na tayo. Time check, 6:26. May 1 hour pa tayong babiyahin. Wow, grabe oh, foggy. Ang foggy dyan sa may bandang Aringay, ano. Ay, sana hindi umuulan. Alright, so nandito na tayo sa may bayan ng Aringay. Okay, so dito sa bayan ng Aringay, lalagpasan lang natin tong kanilang palengke. Tapos kakanan na tayo. So mayroon pa tayong 20 kilometers equivalent to 37 minutes. Alright mga par, let's go! Woo, ito na par, mga par. So may halong kaba at excited ang ating pupuntahan dito sa may Gallano Rice Terraces. Sana maganda yung madadaanan natin at maayos. Ito na mga par. Bayan ng Kaba. Dito tayo sa may bayan ng Kaba. Grabe, ang lamig dito. Mga kabundukan, oh, kabilaan. Tapos kulay green, madahon. Kaya pala malamig dito. Kasi ang foggy na dito sa may lugar na to. Ito siguro nakita natin doon sa may baba ng Aringay, sa may highway. Dito sa tuktok ng bundok.
Grabe yung fog par, oh. Ang taas. Wala, yun ang aakyatin natin ngayon mga par. Yung bundok na yan. Dadaan na tayo sa liblib. At sobrang foggy. Wow. Okay, so dito sa may, hindi ko alam kung anong barangay po ito, pero dito tayo pumasok para pumunta sa may Gallano Rice Terraces at sobrang foggy mga par. Okay, so second try. Try natin. So nagtanong-tanong na tayo sa mga tao dito. So buti na lang nakakaintindi tayo ng Ilocano. So tatawirin natin yung tulay dito na pa tabingi. <laughs> So sabi daw kaya naman ng motor makakapasok. Hindi naman daw bibigay yung tulay. Wow. Let's do a second try. Yun, may kasabayan tayo si Kuya. So try natin. Kakaba. Ito ang tulay. Nakakaba mga par. Pero ito na, nakalagpas tayo sa tulay at madulas. Ayan na. Oh. Okay. Medyo maputik yung daan. At super foggy. Wow! Nasa loob na tayo ng maulap na lugar.
Hindi naman siya <laughs> sobrang liblib talaga. May mga nakikita ka, makakasabayan ka naman at nakakasalubong ng mga motor at tricycle dito sa may papuntang Gallano. Pag dumaan ka ng Aringay ka ba? So ito, matarik. Pero yung daanan, pag nalagpasan mo yung tulay, sementado na at maayos pa. Yun nga lang, curve, curve at liko-liko. So ito, tulad ng mga ganito, sharp curve. Ang ano, siko, ang taas. Tapos ang ano, ang naririnig mo na lang dito, puro mga huni ng dahon, ay huni ng dahon, huni ng mga ibon. Isa pa, mataas. Yan mga par, may papakita ako sa inyo. Dito pa lang tayo sa taas ng Aringay, Gallano. Ayun oh. Sea of cloud. Grabe, ang ganda. Whew. Sulit mga par, ang ganda dito. Ayun oh, kitang-kita natin yung mga sea of cloud dito. Tatakpan ng ibang puno. Grabe, ang ganda. Yan, yung ulap na nakikita natin yan, dadaanan mo yan mamaya. Kung ikaw ay pupunta dito, dadaan ka dyan sa natatakpan ng ulap. Kanina, kinakabahan tayo ngayon. Excited na tayo. Dahil makikita na natin ang Gallano. Nakakita pa tayo ng Sea of Cloud.
Ayan yung mga kabahayan dito. So may gasolinahan din dito, pwede kayong maggas. So premium at saka diesel ang meron. So meron po kayong dadaanan dito, dalawang lane ulit. So isang Lunes Bitag. So yung pakanan natin. Tapos to Gallano dito sa may kaliwa. So tara mga par. Pag dumaan kayo dito, ang daming siko na daanan. Wow, sana naman to. Okay, so to Lunes Bitag, kanan. Tapos to Gallano, kaliwa. Grabe yung pababa. So magdahan-dahan kayo dito pag papunta kayo dito. Napakasolid ng pababa. Ito ang aakyatin natin mamaya. Okay, so may dalawang daanan na naman uli dito. So ito na. Ito yung papuntang Gallano. Tapos ito naman papunta doon sa may Asin Road. So tignan natin yung view deck muna dito. So bababain natin yung Gallano. Tatry natin. Ayan oh. Grabe yung baba niya. Tapos ito na. Malapit na tayo. Tapos ang laking siko, walang boundary, walang harang. Ito na ang daan, diretso baba ka kagad pag <laughs> nagkamali ka po dito. Alright mga par, so nandito na tayo sa may Gallano Rice Terraces. Ayan oh. Ayan, ang ganda. So nasa gitna tayo na mismong rice terraces mga par. So try na natin magpalipad dito. Let's go!
Alright mga par, so nandito na tayo sa may Gallano Rice Terraces. Tapos, ayan, so makikita natin dito, ang ganda ng mga taltalo nila. <laughs> So andito si Lolo, kasama natin, oh, naglalakad. Tignan nyo, ilang taon na kayo? Ilang taon na kayo?
85.
Grabe. <laughs> 85 na si Lolo, pero tingnan nyo, nagtatanim pa rin. Dito pa rin kayo sa may Gallano. Lo, grabe, ang ganda, ang galing nyo, Lo, ah. Tandaan nyo na, pero ano pa rin kayo. <laughs> Alright mga par, so hanggang dito na lamang ang ating video. Dito ko na tatapusin ang ating vlog dito sa may Gallano Rice Terraces. So sulit mga guys, recommended sa mga turista. So ingat lang kayo sa mga daan at tapos huwag kayong kabahan dahil marami mga mamamayan din dito na pwede ninyong pagtanungan. Alright, so kung bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe para makasama ka namin sa next ride natin, sa mga gala natin. Let's go!